Guys, andyan na naman yung ulan. Papalapit na. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, palapit na ng palapit yung ulan. Oh, ang lakas. Oh no. O, diba? Andiyan na siya. Oh, ang lamig ng hangin. Ala. Tagal makarating dito ay. <laughs> Ano ba yan? Sa kalsada lang ba yan? <laughs> Ayan. Makulimlim naman dito. Bakit ang tagal makarating ng ulan dito? Grabe naman. Minsan kasi guys, umuulan dun sa kalsada, pero dito, <laughs> hindi. <laughs> Grabe, ang tagal naman makarating dito. Laay. Lakas na ng ulan doon, pero wala pa dito. Sige, para may, ano kami, may tubig. Huwag lang bumaha. <laughs> Ayun. Wow, ang lamig ng hangin. Ayan na. O, diba? Tingnan niyo. Ayan. Sinasahod ko kasi yung ulan. Kahit pambuhos lang sa C R. Ayan siya. Yay! Libre tubig.